So, welcome Relardz T V. Okay, no? By the way, ang pag-uusapan natin ngayon ay ang mga salita ng Diyos. Okay. So, maraming mga tao ngayon ang nagsasabi na ang Panginoong Jesucristo raw ang iisa at tunay na Diyos. Totoo ba kaya na ang Panginoong Jesucristo iisa at tunay na Diyos? Okay, kung gusto nyong malaman, tapusin nyo lang ang bidyong ito pagkatapos ng aking intro. Kung bago pa lang kayo sa channel ko, don't forget to subscribe or click subscribe, hit the bell, and hit the bell again para manotify kayo or para masundan ninyo ang mga susunod upload na mga videos ko.
Talaga?
Thank you! So okay no, balik tayo sa topic natin. Maraming nagsasabi ngayon nga ang Diyos raw ang Panginoong Jesucristo. Pero ayon sa balaan na kasulatan, ang Diyos ay hindi ang Panginoong Jesucristo. Kung hindi, ang iisang tunay na Diyos ang Ama. Okay, paano natin ma-prove na ang iisang tunay na Diyos ang Ama at hindi ang Panginoong Jesucristo? Okay, babasahin natin ang nakasulat, ang nakatala sa Juan labing-siyete, uno at tres, at ganito ang sinabi ng balaan na kasulatan. Pagkasabi ni Jesus ng mga panalitang ito, siya'y tumingala sa langit at ang wika, Ama, dumating na ang oras. Parangalan mo ang iyong anak upang parangalan ka naman niya. Sa tres, ito ang buhay na walang hanggan, ang sabi ng Panginoong Jesucristo. Ang kilalanin kanila ang iisa at tunay na Diyos at si Jesucristo na iyong sinugo. So, okay mga, mga kapatid, no? Maliwanag na ang sabi ng Panginoong Jesucristo nga, Ama, makilala kanila na ikaw ay iisa at tunay na Diyos. Hindi sinabi ng Biblia na ang Panginoong Jesucristo ay Diyos, kundi ang iisang Diyos ang Ama lamang.